So mga kaibigan, ito na yung produkto na sinasabi ko na dapat meron ka sa iyong tindahan. Hindi man tayo pharmacist, hindi man tayo pharmacy, pero dapat kaibigan magtinda tayo ng mga gamot. Yun ang mga gamot na palaging hinahanap, no? Over-the-counter medicines. Ito nga kaibigan, hindi tayo pwede magtinda ng amoxicillin kasi hindi po ito over-the-counter. Pero nagtinda pa rin si Ate J B kasi may naghanap talaga. Ayan, ayaw ko man magtinda nito kaibigan. Amoxicillin, bawal po itinda ito sa sari-sari store. Pero kaibigan, kasi may naghahanap at ako rin ay gumagamit nito. So nagtinda pa rin ako, no? Sorry po. So yun kaibigan, na ito yung mga gamot na dapat magtinda po tayo. Nagtitinda ko ng mga gamot kaibigan kasi medyo malayo ang uh, botika, ang pharmacy dito sa place namin. So kailangan ko talaga magtinda ng gamot kasi nga uh, sayang, no, may maghanap, wala tayong maibigay and makakatulong pa tayo sa ating kapitbahay. Ay lalo na kaibigan, pag sarado na yung mga pharmacy or malayo tayo sa botika, malayo tayo sa bayan, so uh, makakatulong tayo pag may kapitbahay na masakit ang ulo, may lagnat, masakit ang ngipin. Ayan, yung nang, yung nang mga normal na sakit kaibigan, no? So ito yung mga gamot kaibigan na dapat meron tayo sa ating tindahan. So meron tayong Alaxan. Ayan, si Alaxan kaibigan, ang puhunan ni Alaxan ay, ayan, sinulat ko ang puhunan para di ko makalimutan kaibigan. Ang Alaxan, ang puhunan ko po ay eight seventy-five, binibinta ko ng eleven. Si Amoxicillin, ang puhunan ay four pesos, binibinta ko ng six. Si Biogesic, ang puhunan ko four fifty, binibinta ko ng seven. Ayan. Ayan, ito yung mga presyo kaibigan ha. Si Diclofenac na generic, hindi rin ito tayo pwede magtinda nito kaibigan, pero nagtinda pa rin ako. Meron prescription medicine kasi ito kaibigan, pero nagtinda pa rin po ako, no? Ewan ko sa inyo, pero ito sa amin, kailangan may resita, pero nagtinda pa rin ako kaibigan kasi may naghanap, no? So ano lang ito kaibigan, no? Ah, three pesos isa ang puhunan, binibinda ko ng five pesos. Ayan, si Dolfenal five hundred kaibigan, ang puhunan ay thirty-four fifty, binibinta ko po ito ng thirty-nine. Ayan, sa Enervon ten pesos ha, vitamins Enervon ten pesos, binibinta ko ng fourteen. Ayan, so malaki yung kita ko dito sa Enervon kaibigan, malaki yung aking patong. Si Flanax twenty-four kaibigan, binibinta ko po ito ng uh, twenty-nine, may five pesos si Ate J B. Si Mefenamic Generic, binibinta ko ng uh, six pesos, three pesos lang po ang bili ko. Si Kremil S, yung old, no? Meron kasing bago na Advanced Blue, ito pink, eight seventy-five. Binibigyan, uh, binibinta ko na siya ng twelve kaibigan. Ayan, si Lomotil, thirteen pesos po. Maliit po yun. Asa yun? Ang liit ni Lomotil. Para po ito sa tiyan.
Ayan, so thirteen pesos, binibenta ko ng sixteen. Mahal na pala si Lomotil, no? Noon fifteen ang binta ko. Si Newsip seven fifty, binibenta ko ng ten pesos. Ayan, si Rexidol six seventy-five, binibenta ko ito ng nine. Pero gawin ko na itong ten kaibigan kasi nagmahal na po. Ayan, so si Solmux eleven fifty, si Tuseran eleven. Ayan, Tuseran, si Solmux, binibenta ko ng fifteen para sa ubo. At ito sa akin na to, no, para sa aking uh, gamot sa aking high blood. At ito yung mga lalagyan ko kaibigan. Tingnan nyo, no. Lahat ng lalagyan may pangalan po at uh, presyo. Ayan, para mas mabilis nating mahanap ang gustong bilhin ni customer. For example, kaibigan, for example lang ha, oh, si customer darating, bibili ng Advil. So ngayon, hahanapin mo siya dito. Ayan, may mak naka, uy, ay kaibigan, may nakasulat dito na letter pero nawala. Lagyan ko na naman. My goodness, hindi ko alam, nawala pala kaibigan. So dito lang tayo maghanap. Ayan. Ayan, dito tayo, no. So for example kaibigan, masakit ang ulo ni customer, maghanap siya ng medical. So may mga litra ito kaibigan na ito nawala. Lagyan ko ng litra mamaya, no, pagkatapos siguro ng vlog. Letter A ito. So si customer maghanap, Ate J B, meron kang medical? So hanapin natin, may mga litra kasi, no. Ayan, para mabilis nating makita ang hinanap ni customer na gamot. Oy, medical ito, letter M. Ayan, tapos may presyo na yan, corresponding prices. Eh. Medical ten pesos, o di ba? Ayan, so mabilis nating maibigay ni customer kaibigan. Ayan, medical, o di ba? Oy, Ate J B, ah, meron akong acid reflux, may hyperacidity. Meron kang Kremil S, oh, di, dapat dito sa letter K at saka letter L. O, Kremil S, letter K. Ayan, magkano ang Kremil S? Tingnan natin. Oy, eleven pesos. Ayan. So, dito, kukuha tayo ng Kremil S, o, di ba? So, dapat ganito ang lalagyan natin ng mga gamot. Mabilis lang natin makita ang hinahanap ni customer kaibigan at dapat may presyo para iwas lugi, no? Baka makalimutan natin yung presyo. Ayan. So, kaibigan na, at ito pa, dear friends, napakahalaga. Bumili tayo ng gamot sa mga leading pharmacists or trusted pharmacists. Huwag tayo basta-basta bumili ng mga gamot sa naglalako. Naranasan ko yun kaibigan nung bago pa lang ako nagtinda. May naglalako ng gamot dito sa place namin every week. Bumili ako kaibigan. So, hindi ko alam kung fake ba yun or hindi. Basta bumili ako, wala naman nagreklamo. Pero marami ko nakita kaibigan, no, na, na marami akong narinig na marami palang naglalako ng fake na gamot. Kaya pala, mas mura sila kaysa pharmacy. Pero dapat talaga kaibigan, kahit mahal, sa leading pharmacy tayo, no? Sa three sixty, sa Rose Pharmacy, sa Mercury Drug.
Mga leading pharmacy, nung well-known na pharmacy. Alam ko medyo mahal pero okay lang. Safe naman ang mga gamot at hindi expired. O di ba? And most of those pharmacies, kaibigan, ay uh, meron silang pa-promo. five plus one, ten plus two, lalo na yung mga Unilab products, ayan. So, nagkataon lang nga ngayon, wala silang promo. Pero, sometimes, or most of the times, meron talaga. Ngayon, nagkataon nang bumili kami, walang promo. Pero, most of the time, again, most of the time, may pa-promo ang mga leading pharmacy. Kaya kahit mahal, doon tayo dapat bumili ng gamot, ha? Sa mga trusted pharmacy. Huwag basta-basta bumili ng mga gamot kahit saan-saan, lalo na sa mga naglalako. Ayan kaibigan, so ikakat ko na, guguntingin ko na, gugupitin, no? Ayan, mahirap Tagalog. <laughs> Bisaya po kasi inyong lingkod si Ate J B. So go, eh, go, uh, gunting, basta. Ikat ko na po ito, isa-isa, para malagay na sa mga lalagyan, and then ilagay ko po doon. Dapat kaibigan, magtinda lang tayo, magtinda, hindi lang, magtinda talaga tayo ng gamot. Alam ko may mga magbabash kay Ate J B kasi naman hindi advisable na magtinda ng gamot sa tindahan. Hindi naman kasi tayo doktor, hindi tayo pharmacist, ayan. Pero para sa akin, para makatulong na rin tayo sa ating mga kapitbahay, sa ating kapwa, dapat magtinda lang, magtinda pa rin tayo. Yun lang mga gamot na palaging hinahanap, over the counter lang, hindi na kailangan ng resita. Again, nagtitinda po ako nito, sorry. Dapat hindi tayo magtinda ng amoxicillin. Alam ko, siguro may magbabash kay Ate J B. Pero meron kasi naghanap, kaya nagtinda ako at ako rin gumagamit nito. Ayan, again kaibigan ha, sa leading pharmacy, sa trusted pharmacy tayo bibili ng mga gamot. Oy, meron tayong customer habang tayo nagva-vlog. Unsay mo dong? Yeah, Red Horse. Tiba-tiba naman sa Ate J B. Ayan. Masaya talaga ko kaibigan, no? Pag weekend, maraming nag-inuman. Salamat. Ngayon po kasi ay Sabado kaibigan at nag-inuman yung ating mga suki. So, masaya ko kaibigan habang tayo ay gumagawa ng video, meron tayong mga customer sa labas. So, thank you so much God sa blessings. Si Fra Ayan, Mighty at saka si Garillo. Shout out kay Francis. Nagtutulungan po kami sa pagbabantay ng aming tindahan. So, habang ako ay magvi-video, si Francis naman ay nakatoka ngayon sa customers kasi nga tayo ay nagvi-video. Dapat magtulungan tayo, no? Uh, mahirap pag wala tayong katulong sa buhay, kaibigan, no? Hindi madali ang paghandle ng negosyo. Ang shout out nga pala, kaibigan, no, sa aking mga customers, no? I-shout out ko sila para maging masaya yung, yung mga bata. Kaunti na lang sila, kaibigan. Kanina marami ito. Kasi nga alas sais na ng gabi, siguro naghapunan yung iba. Shout out. Ayan. Kain na kayo, ha? Yung iba, kanina marami ito, pero marami sila, kaibigan. Pero umuwi na kasi ang oras ngayon ay alas sais ng hapon. Ayan. So, thank you so much.
Ah, Francis, Joker Sas. Tinanong ako ni Francis kaibigan ko, meron bang hapon sa alas sais? Ay, shout out kay Miming ko. Miming! Ay, hello Miming. Nanganak po siya. Lima yung anak. Ole, isa na lang natira yung iba. Nawala na kaibigan, no? Namatay yung iba, yung isa. Nawala lang talaga. At siguro dalawa sila or isa na lang natira. Ayan. Meron din tayong isda at meron tayong hamster. Shout out Kushi! Oh, tingnan nyo si Kushi ko. Ole, si Kushi. Sila ang nagpapawala ng aking stress. Tingnan nyo. Coco! Tatawagin ko yung isa. Coco! Baby boy, come here. See, see, nang tinawag ko.
Jawaw na ikong kaon ano, nakakaon gabi eh.
Ala, tingnan nyo. Hmm, laugi ko eh. Sabi ni Francis, yung isda namin wala pang kain. Kushi! Ayan. Yan po si Kushi, babae po yan. Pero gusto niya talagang, ayan, mag, mag, ano tawag niyan? Exhibition. Coco baby boy! Coco baby boy, see? Ayan. Eh, eh, buksan natin ha. Ayan, nagpapawala ng stress. Kailangan natin ito mga tindera kaibigan, mawala yung ating stress. <laughs> Ay, pasok, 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 pasok. Huwag ka munang lumabas ha, kasi busy tayo sa tindahan. Mamaya lang magsinatingan yung iba nating customers kasi ay alas sais na. Peak hours na po. Eh, si Francis na lang tuloy nagugunting. Sabi ko ako na magupit. Pero kasi nga, nagvi-video ako. Ayan, tingnan. Ito yung ginagawa namin kaibigan. Ginugunting, ginugupit, ano matawag basta. I-cut natin para mabilis maibigay kay customer. Yan, so Biogesic yan kaibigan. Dito siya ilagay sa my letter B. Yan, thank you so much God sa blessing. Dapat kaibigan, magtinda tayo ng mga gamot ha. Again, nakakatulong tayo sa ating kapwa, sa ating mga kapitbahay na may sakit, kumikita pa tayo. Magandang talagang produkto ang mga gamot kaya dapat magtinda ka, kaibigan. Natitiyak ko sa pamamagitan nito, malaki ang chance na lalago ang iyong sari-sari store business.